Ayun guys, uh, good morning. Gising tayo maaga kasi meron tumawag sa ating kagabi at uh, nagpapadrive kasi wala silang driver ngayon. Uh, pupuntahan natin siya ngayon. Okay guys, samahan niyo ako.
Ayun, nandito na ako sa Buendia Station, M R T. Malapit na ako sa ano, sa destinasyon ko. Ayan, matibay pa rin yung body ko. Kahit luma na yan at inuubo-ubo. Kasi naninigarilyo yung ano, tambucho. Pero matibay pa rin siya. Ito yung body-body ko sa pag-apply ng trabaho. Tsaka pag may trabaho. Uh, dito na tayo sa ating destination guys. Ayan oh. Makati.
Ayan, touchdown na tayo guys. Sa garahe ng pagdadrive natin. Dito tayo. Ito yung dinadrive natin na ano, Alphard. Ayun, akyat na tayo sa elevator guys. twenty-four. Ayun.
Ayun na nga guys, nagda-drive na tayo ng uh, Alphard, yung unang version ng Alphard. Ayun guys, yung ano nito, yung handbrake nito wala dito sa may ano, sa may kamay, sa may kambyada. Tingnan nyo. Wala diyan. Ang handbrake nito guys nasa paa. Ayun sa paa oh. Aanuhin nyo lang. Ah, uh, papaahin nyo lang. Aapakan nyo lang ng sagad. Tapos pag i-release nyo na yung ano, handbrake, ganun din, aapakan nyo rin para ma-release yung handbrake. Ganun lang ito guys, yung, yung handbrake oh. Nasa ilalim, nasa may paa, papaahin mo lang siya para ma-release yung handbrake.
Ayun. Tapos na yung mission natin. May tayong baon. Binigyan tayong baon ng pagkain, pang-uwi sa pamilya. At uh, sa dalawang araw natin pagdadrive, binigyan tayong one five.
seven fifty isang araw natin. Ayan guys, uwi na tayo. Dito na ako sa parking lot. Ayan yung brum brum ko. Ayan yung brum brum ko. At uh, yun na nga guys, nakalabas na tayo ng condo na ng pinag-drive natin. Pauwi na tayo ng Valenzuela, nandito tayo sa Makati. Ayan. Uh, buhay ng on-call driver. Maraming salamat guys sa panonood. Babush!